Guys, magandang hapon. Ayan, magawa tayo ng pakatay ng pipino, guys. Yun, may umpisa na ako isa. Yan, shout out po Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan guys. Sagot siya guys. Diyan na kayo guys. Para hindi haba.
Yan, ipakatay la. Pipino nga ito. Ito na, sumagka ng patula. Ito na, oh. <laughs> Ninabaw na. Ako nga problema didi kay makatay nga ta siya. Ay, mamumusok pa pinuhuko la, ah.
Lagyan natin dito guys.
Okay guys. Ganyan lang yan guys. Paggawa natin ng bahayan ng pipino guys. Abang kayo guys. Sobrang lunod sa kabila.
Pasok pa ma. Ito ang takuso ang kusot ito. Pasok na ba ako?
Guys, pag ano na lang, sahig.
Uringon nim. Ay mo nim uringon. Di pa.
Kawayan, ano?
Oh, dugi. Isaw laki. Hindi maparigo ngayon. Kakulupok na parigo, maasin inanimik ka.
Sa.
Ay, suso ah.
Sugad na kay.
Sa nga ni sirungan. Usa na ra didto.
Usa naman duha.
Usa ah.
Ay.
Ato sa lala ba? Si uso ah.
Didi.
Ayaw na. Ayaw nga ah.
Dito naman.
Pasok pampag mo. Sabi niya.
Yun.
Sa balay-balayan nga di na.
Ayan guys. Yung sahig na lang guys. Yung packet na lang natin. Meron na tayong ano para pakyatan. Hindi ko pakita kasi nasa likod ako nagawa. Nandito yung iba. Tatlo-tatlo lang guys. So, lagay natin dito para kiyakatan ng pipino. Ganyan lang yan guys. Ganyan lang yan guys. Diba? Pakita ko sa guys yan. Ganyan lang yan. Diba? Nakita na nyo guys ano. Hanggang dulo yan guys.
Yan guys, video ko lang makatapos ko guys. Ayan guys, nalahati lang tayo guys. Ayan, meron na siyang, yan po ang aking engineer guys, oh. Kapusing lang oh. Engineer. Ayan, nangalahati na po tayo dito. Diba guys, maganda yung pipinong baba, bahay-bahayan. Yan, matatapos na din bukas. Para ko doon. Tapos ay aking linisan dito sa ilalim. Hindi na masyado mainit yan guys pag kami magdalos. Dahil may pandong.
Kangkungtan.
Yan po guys. Yan po, nagugulay si Mrs. Yung gulay namin ngayon. Yan. Kangkong. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood sa aming walang kakwentang-kwenta na aming vlog. Ayan. Ang patula ko. Di pa ako matay guys, <laughs> wala maaram daw.
Intin oo.
Yan, shoutout po sa ating lahat po dyan. Yan kay pinsan ko dyan sa Malabon. Ayan, shoutout San John Tag, shoutout. At kay Mike Son Vlog sa Calbayog, shoutout bro. Kay Joe Fernandez sa Canada, shoutout. Yan, at shoutout kay Aida Mix Vlog. Kay Boy Subog, shoutout. Shout po sa inyong lahat. Ayan, sa lahat pag pumasok sa akin live, shoutout po sa inyo. Yan, kay Lucy Warren's World, shoutout. Kay Lisong Sun, shoutout.
Sa lahat na support guys, ayan. Kung bago lang kayo guys, nakadaan lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan pindutin ang notification bell dyan, hindi natin nakasalita. At i-comment, like, share para update kayo sa aking vlog guys, na walang kakwenta-kwenta. Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Okay, nandiyan po kayo sa mabuting kalagayan. Hanggang dito lang guys. Magandang hapon po sa ating lahat. Bye bye!